Grabe, duko. 20 ang one port. Good evening mga kamoto dyan. Ito na naman tayo, gabi na naman. Punta tayo ngayon sa bangkerohan. Mura na yung ano, prutas dun. Tingnan natin ngayon. Mura daw yung putas sa Bankerohan. Okay. Gabi na naman tayo kamoto. Ah. Uh, punta tayo ngayon sa Bankerohan. Okay, hapo view na tayo. Apo View Hotel ayan o tapos dito kanan tayo dito kanan kanan Isano Ilustre Okay, go Okay. Dito na tayo, Bangker Juan. Dito lang tayo sa mga prutasan ng Kamoto. Ito yung mga prutas nila oh, diyan oh. Yan. Magustin 15 medyo. Okay. Dito. Nasaging 45 Grabe oh, madami oh. Wow. Okay, ito guys sa kabila. Dito. Ah, daming prutas. Ano no? apples okay dito oh grabe saging mga kamoto ito ah daming prutas okay Okay. Hanap muna tayo ng parkingan. Dito siguro. Okay. Okay. Dito ay mag -upisa. Oh, Marlika Pure. Oh, Tarunna. rambutan. One port. 10 pesos. Kaya pili lang, boss. Tang 30. Grabe. Tingin dito. Ah. Sige, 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 sige. Wow. Ito. Puyat. Grabe. Ooh, grabe, emprotasikan motor 25 meja Grabe Lungkung Oke okay. Grabe prutas. Rambutan no, grabe. Bidya 20 kilo, 5 pesos. Hmm. Tingnan tayo sa kabila Grabe ang prutas yung moto. Ano yun? Grabe Okay. Durian. Ah, rancilio Oh. manhap Grabe, duko 20 ang one port Grabe, prutas ka ito Ang lungkong One port, 30 pesos Grabe, prutas ka ito Kamutan no, oh, grabe oh. Yung ano, ay oh, yung tawag din. Mangustin, grabe ka 25 Twenty five na lang gani oh. Per kilo. Mangustin. Grabe. Ah, daming prutas. Ayun na. 10 per 1 port. Ah, bigyan ng iba nasira ano. Ito po. Grabe, oh. prutas ka mo to. Sweet lungkong. Ngayon tayo doon ha. Okay. Dito rabi ng lansones, oh Grabe yung lansones so. Lungkong ah, daming prutas dito Muran na lang oh ganda. ada yang putas. oh. 50 one Marlika, grabe. Pira kilo ni? 130. Sir. 130. Yeah. 130 nilang ulungkong. Oh, Grabe oi, sorry. Okay. Alam bigyan da amin putas si kamoto. Chat out. Nagasa mo tagah. Nagasa mo. Pamiruan diyan. Alam klan. Oh, shout out. Shout out. Na oh, <laughs> driver diyan drive sa bangkeroan. Ah, dai. Tanaw sa Moto Blue Vlog ha. Oh. Moto nya Blue nya Vlog. Ah, Moto Blue Vlog. Okay. Ah, Time check. Ang oras ngayon 8:10. Tingin tayo dun Okay Grabe

Marami ka Yung mga mangustin, sis, grabe. Yung iba, nasira na lang. Dito tayo, pasok tayo. Maraming putas. Oh, ano? o. Oh. Daming Daming mangustin. Yeah, sato, sir. Sige. Sige. Sige lang. Okay, um. Oy, naikot natin. Grabe ka dami prutas ka mo to. Oh. Uh? durian, oh. Uh? Premium durian, puyat to. Pilang kilo, eh? 60. Uh. Sige lang, salamat. Grabe. Oh. 60 ang kilo. Okay. Okay. tayo. Okay. Okay na tayo kamo to. Grabe, ka daming prutas. Okay. Tapos na tayo. Uh. Grabe yung oh. No? Yung iba nasira na lang. Grabe. Mangustin, durian. Grabe kadami. Lansones. Ah, daming prutas. Okay ka mo to. Ngayon dito na lang. Good night, Baba Yu. Top it, top